Yun nga, kung nakita ninyo yung vegetable garden namin, parang talagang ano, talagang it's really meant to happen na yun talaga yung nasa plano ko na magpa-vegetable garden. Kasi parang nagdugtong-dugtong yung mga pangyayari na pagbalik ko galing China, I promised that to myself na hindi na ako kakain ng kanin. Ibig sabihin, mag-low carb na ako sa tulong ng mga tao na handang tumulong sa akin. So, alam ko kung sino kayo. Babalikan ko kayo pag uwi ko na galing China. At sisimulan ko na ang aking low carb journey before it's too late. So, hindi pa naman yun huli. So, sa ngayon na papunta pa lang ako doon sa China, kain muna ako ng kanin. This is, I have to say na, this is, masasabi ko na, this is the last batch of carbs or high carbs. So ito yung mga low carb vegetables natin galing sa aming garden. As in talagang napapakinabangan na namin yung garden. Sa ngayon, kain muna ako ng carbs. Bahala na anong sabihin ninyo. Sa ngayon, since kailangan ko munang i-prepare yung sarili ko kasi nga, this is a transition. Kasi, noong time na hindi ako kumain ng meat, 'di ba? Galing akong Korea. Bakit pa din siya bumalik? Yung aking bukol. 'Di ba? Na ang kinakain ko, carbs. Hindi ako kumain ng meat. So, ibig sabihin, na this is the time, this is the right time for me to switch my diet into low carb. So, sa low carb, itong kanin na mais, kahit mais, wala na to.
Mga gulay, piling-pili lang din. <clears throat> Wala nang root crops, kagaya ng gabi, kamote. Wala nang saging. So, yan yung direction ko pagbalik ko galing China. And, syempre, kukonsulta ako ng mga eksperto. Kaya ipaready ko na si Doc Bry and Kuya Gibo. Kasi dati ay kinontak nila ako noong last year. Kaso lang noong last year na yon is wala akong boses, di ba? So nahihirapan ako nung time na yon at nung time na yon ay nagki-chemo rin ako. So nag-effort talaga si Kuya Gibo na kontakin ako. Kaya ngayon, ito na yung ano, ito na yung aking chance. At saka syempre si Madam Annie Things. Talagang kinontak ako ni Madam Annie Things. Kasi sila yung ano, mga advocate ng low carb. Siyempre, yung ano ko, yung pinaghugutan ko talaga ng lakas is si Doc Fee. Si Doc Fee Atencio is also a carnivore. Si Doc Fee Atencio ay meron siyang cancer and nag-survive na din siya. Pinabayaan niya yung high carb. Naglo-low carb carnivore siya ngayon. Yung mga post ni Doc Fee, Doc Fee Atencio, yan yung ano, yan yung mga ginagawa kong guide. Ngayon na may milagro.
Kasi itong nangyari sa buhay ko ngayon, masasabi ko na milagro ito eh. Miracle. Dahil doon pagpunta dito nila ni Ma'am ID sa bahay namin noong Pasko, masasabi ko na milagro yon sa buhay ko. So, dati, talagang sabi ko sa sarili ko, yun. Kasi, hindi ko na pustro yung low carb ko dati dahil yon sa gamot na iniinom ko kasalukuyan. Ngayon, nag-stop na ako. Noong nag-apply na kami ng visa pa China, hindi ko na siya ininom yung gamot na nirereseta sa akin ng doktor ko. Hinihintay ko na yung gagawin sa akin pagdating sa China. Kaya hindi natuloy yung aking low carb journey na noon dahil ang dahilan, ang rason is yung gamot na yon na iniinom ko sobrang tapang na hindi ako pwedeng hindi kumain ng kanin. Yun yung dahilan kung bakit natigil yung aking pagnanais na mag low carb. Kasi, yun nga, nung nagpaalam ako ng doktor ko, sinabihan man ako na kahit anong gagawin mong dieta, basta tutubo at tutubo yung bukol mo, tutubo yan. Yun yung sabi ng doktor sa akin, ha. Yung nagreseta sa akin ng malakas na gamot. Kaya yun, pinagpaliban ko yung low carb. Kasi nga, tama nga naman siya na if hindi ako kakain ng kanin, malakas yung gamot ko, saan ako kukuha ng resistensya? Na yung time na yun, talagang yung gamot na yun, alam nyo na mahal yun at yun yung nagpapabago ng mukha ko. Na nagiging mukha na akong tingnan niyo yung mukha ko. Yung gamot na yun. Kaya, ngayon na, binigyan ulit ako ng pag-asa. Binigyan ako ng milagro.
Ito na yung paraan kung bakit ipagpatuloy ko na ang low carb pag uwi ko galing China. Kaya, hingi ako ng mga payo sa eksperto. Kay Kuya Gibo at Doc Bry, kay Doc Fee Atencio, and kay Madam Anna Things. Mag-ready kayo. Do, yung gamot na nireseta ng doktor ko sa Cebu, nakatulong din yon sa akin. Kasi, yun yung dahilan kung bakit buhay pa ako hanggang ngayon. Dahil yun yung binigay ng Panginoon na iinumin ko para makontain yung bukol at babalik yung aking boses. Kasi di ba wala akong boses for 8 months. Ngayong taon lang to bumalik. Mga May. May or June. Kaya yun. Nakatulong din yung gamot na yun na nireseta ni Doc sa aking katawan. Pero yun nga lang, matindi din ang epekto sa aking katawan. Kasi di ba pumuti ang aking buhok, tumandang-tumanda ang aking facial expression, tumanda ang aking mukha, mukhang mukhasim. Pero okay lang yun. Wala akong problema if tatanda ako. Ang importante, may milagro na nangyayari sa buhay nating lahat. So yun. Yan yung na, ano ko na, it's final na pagbalik ko galing China, ako ay mag low carb, ay mag-focus na ako sa pagkain ng mga meat at saka vegetables. Kasi ang pinag ano ko talaga is si Doc Fee Atencio. Doc Fee Atencio is a doctor. <clears throat> And then yun yung ano niya. Yun yung meron din siyang cancer, breast cancer survivor. Kaya Doc Fee Atencio, you are my guide in this journey of my low carb. And sila si Doc Bry at si Kuya Gibo, si Madam Annie Things, mag-guide din sila sa akin. Kasi si Madam Annie Things, doon ako kukopya sa mga niluluto niya ng mga low carb, strict low carb. Ika nga, sabi ni Madam Annie Things.
Kalimutan na natin. Pagbalik ko ng China after my treatment, kalimutan na natin yung mga carbs, yung mga high carbs. Kasi alam naman talaga natin kung anong dulot ng high carbs na yun sa ating katawan, lalong-lalo na po sa amin na active yung mga cancer cells namin. So, ganun, that's it. Don't worry, guys. Ido-document ko naman yon, yung mga ginagawa or gawain natin. And of course, with the help of our Almighty God, with the help of our Lord, with the help of our Almighty Father. Kasi siya lang naman ang nag-guide sa atin kung ano ang dapat natin gawin. Kung sa tingin natin is talagang makakatulong sa atin yan, then gagawin natin yun. Kasi yun yung sinasabi ng Panginoon na kilos tao at ako'y tutulong. So kikilos tayo para sa ating kabutihan. Gagawin natin ang lahat para magiging okay ang lahat if sa tingin natin yun yung tama. So, maraming salamat sa inyong lahat. At yan lang muna for now. Kasi nainitan ako. Katapos ko lang kumain. So, kain muna ako ng carbs sa ngayon. Kasi, piniprepare ko yung sarili ko for my, alam nyo na, pagdating ko sa China. Okay? Thank you so much sa inyong lahat. Bye. At huwag po kayong mag-alala. I-update ko po kayo pagdating ko ng China sa mga treatment na gagawin sa akin doon. Thank you so much everyone for your prayers. At once again, sa mga tao na nagiging rason, sa mga tao na nagiging tulay para ako ay makapunta doon, Ma'am ID. Ma'am ID and family, thank you so much. Ma'am Arlene, na siyang nagiging in charge sa ospital doon at tumutulong sa amin para mas mapabilis, mapadali ang pag-approve ng aming medical visa papuntang China. Thank you so much. God bless you. Happy New Year, everyone. Abangan ninyo ang buong istorya ng ating panibagong hamon, panibagong lakbay ngayong bagong taon. To God be the glory. God bless us all and stay healthy always.